Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon ay ating balikan ang isang napakahalagang bahagi ng ating kasaysayan, ang tungkol sa mga hari ng Espanya at kung paano nila hinubog ang ating bansa. Isipin ninyo ang taong 1519. Ang Espanya, sa ilalim ng pamumuno ni Haring Carlos I, ay nasa rurok ng kapangyarihan. Mula Europa hanggang Amerika at maging sa malayong Asya, ang kanilang bandila ay nakatataas sa mga bagong lupain. Sino ba itong si Haring Carlos I? Siya ay isang napakaambisyosong pinuno na naniniwala na ang Espanya ay hinirang ng Diyos upang magkalat ng Kristyanismo sa buong mundo. Para sa kanya, ang bawat bagong teritoryo ay hindi lamang para sa kayamanan, kundi para rin sa kaluwalhatian ng Diyos at ng korona. Alam niyo ba na si Haring Carlos mismo ang nagpadala kay Ferdinand Magellan sa kanyang makasaysayang paglalakbay? Bago umalis si Magellan, personal siyang tinawag ng hari sa palasyo at binigyan ng isang napakahalagang misyon, ang dalhin ang pangalan ng Espanya sa mga dulo ng mundo. Nang makarating sina Magellan sa ating kapuluan noong 1521, dala nila ang dalawang bagay, ang krus at ang espada. Ngunit hindi naging madali ang kanilang misyon. Sa Mactan, sinalubong sila ng matapang na si Lapu-Lapu na nagresulta sa pagkamatay ni Magellan. Ngunit hindi dito natapos ang kwento. Sa ilalim ni Haring Philip II, kung kanino ipinangalan ang ating bansa, mas lalo pang tumibay ang impluwensya ng Espanya. Siya ang nagtatag ng Maynila bilang sentro ng kalakalan at nagpatupad ng galleon trade. Subalit sa likod ng mga grandyosong kuwento ng mga hari at mga ekspedisyon, naroon ang mga ordinaryong Pilipino. Ang mga magsasaka na nagbabayad ng mabibigat na buwis, ang mga manggagawang sapilitang pinagtratrabaho, at ang mga pamilyang naghihirap sa ilalim ng kolonyal na sistema. Sa huli, ang kapangyarihan ng mga hari ng Espanya ay naging mitsa ng pagbabago. Ang kanilang mahigpit na pamumuno ang nagsilbing dahilan kung bakit unti-unting nagising ang damdamin ng mga Pilipino para sa kalayaan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na kasaysayan.